For today's video, mga maring, sayod ay kay ko nagmata karong adlaw kay gipukaw ko sa ako ang bunso kay ingon niya magsayod akong mata tungod kay sila daw ang mag-asikaso sa flag ceremony karong buntaga. Mao to, mga maring, ni una na dayon kog adto dira kay nanudlay ko, mga maring, nagatubang nako sa samin. So di ba? Pag ugmata, mga maring, samin ang giatubang, char lang. Bungkag man gud kay akong buhok ana, mga maring, nga time, so kailangan jud, mga maring, nga manudlay pud ta kay syempre moatubang biya ta sa kamera, mga maring, unsaon na lang. Ug habang gapanudlay ko dira, mga maring, naghuna-huna na pud ko kung unsa mo ang sud-anon. Ngano man ni, mga maring, no, kung inahan na ka mo jud niya ang ato ang problema ba kani ato ang sige gunahuna kung unsa ato ang sud-anon, adlaw-adlaw na lang gyud. Balik-balik naman lang ni atong sud-an, mga maring oy. Itlog, hotdog, beef loaf or usahay pa, mga maring, noodles. Lisod jud kay ni, mga maring, basta gipanganak tang pobre kay nga ato ang sud-an, mga maring ba, balik-balik ra. Unya kasagaran ba ya, mga maring, sa ato ang madali-dali no kanang processed food. Nga sa tinuod lang, mga maring, makadaot ba na sa atong lawas. Ayaw jud mo sige palit anang processed food, mga maring, labi na pag ipakaon ninyo sa mga bata kay makadaot jud na siya. Dili baya gyud advisable, mga maring, ang pagkaon og processed food labi na sa mga bata. Mas maayo palagi, mga maring, kanang gulay na lang ato ang tinanom or mamalit og gulay sa palengke. Gina-wish jud nako, mga maring, no, nga makapalit na gyud mi og ref kay ngano layo kay diri ang palengke, mga maring, maglisod ko og hunahuna unsay among sud-anon. Kay kabalo ka, mga maring, lisod kay pag walay ref kay kung gusto niyo magluto, mga maring, og isda, dili ka basta-basta makaluto kay wa na may baligya, mga maring, sa palengke basta ing-ani ka sayo. After one year, mga maring, nahuman na jud ko panudlay. Hello dai sa inyo, mga maring.
Maayong buntag, mga maring, mga paring. Sayo kay sa buntag karon, mga maring, gipukaw ko sa akong anak nga kamanghuran kay ingon niya magmata daw sayo karon kay sila daw ang mag-asikaso sa flag ceremony. So mao to saya magmata ko sayo niya siya gisugo nako karon, mga maring, nga magpalit og itlog. Kay wa tay stock itlog karong panahon na. So, wala to nato siya. Daghan siya na malit sa tindahan, mga maring, kay wala pa man siya naabot. Dito ta sa kusina, mga maring, kay mag-prepare ta. Naa pa mibilin nga kuan, mga maring, bihon. Wala pa nahurot niya kay wa man mi ref, mga maring. So diri ra gyud siya sa kalaha, ambot kung okay pa ba ni siya. Mao na among sobra nga sud-an gabi. Nga itlog ang amo ang lutuon karon kay mao sud-anon namo. Kani siyang bihon, mga maring. Depende kung okay pa ba ni siya kay babay ni nabutang sa ref, mga maring, kay kanang wala pa man may ref. Gaya ba sa akong anak ko? Daghang namalit sa tindahan siguro, mga maring, kay dugay man kaayo siya.
Kalimot ko padala sa iyaha og kuan. Kalimot ko, mga mari, padala sa iyaha og kuan. Pangpalit og gatas. Dapat diay napadala ko sa iyaha pangpalit og gatas, mga maring, kay wala naman diay may stock diay diri. Nahurot na. Dugay kay akong anak, mga maring. Sa nang oras. Lambusa ta habang gahulat. Kay dugaya, mga maring.
Habang gahulat ko sa akoang anak, mga maring, gisugo na ko palit og itlog diri, manglamusa ta, mga maring, kay para naay mabuhat, para di masayang atong oras. Kay para unya, mga maring, diretso na magatiman ako sa pagkaon unya, atimanon na pud nako sila.
Wala na po'y agas ang tubig. Dugaya ba sa akong anak eh. Nahuman na lang kong hilamos, mga maring, akong anak wa pa naabot. Asa ka to? Pwede siguro layo ang gipalitan. Naa na siya. Ha? Dugay lagi ka. At mo ko tinapay, naman si tinapay.
Oh, bawasan na to. 30.
Ha? Nga, dugay mo kay ka. Sa may hindi pamalit. Babe, check daw ito kung tama ba. Singko itlog. Ah, ako napalit diay.
Naman. Nakapalit gani ko dito ah.
So, 10, 20, 30, 35. Paano mag 5?
Let's go, man.
Sunny side up ang paborito ni Aaron. So mag sunny side up ta niya. Ang ako ang panganay, ang iyang paborito, mga maring. Kay katong sunny side up pero gusto niya ipagod-pagod niya pati sa front, mga maring, iyahang ipakulot. Sa akong panganay, mga maring, ang iyahang gusto kay kanang ingon ani iyang gusto, mga maring, o kanang pagudon. Niya ang request ako ang bunso, mga maring, kay ang gusto niya sunny side up cute. Parehas mi og request sunny side up niya.
Na kini, maring, o mao ni ang paborito sa akong panganay. So ato dayong gi-mute, mga maring, kay naay music og naapoy bata, mga maring, uy, nga sige hilak dito sa silingan. So para ano, mga maring, maklaro kay ninyo niya dili makadisturbo ang mga background sa pikas, mga maring. Ako ana lang yung gi-mute. Mag-ano na lang kita ani, mag voice over. So mao ni siya, mga maring, ang sa ako ang panganay kana kanang pagod-pagod, mga maring, nya kani diring kuan ako ah. Ako ana siya, o di ba naka ano na na, maring. Kani siya, mga maring, kanang nindot pagkabuhat kay sa kuan ang bunso kay ang gusto ana niya, mga maring, kanang nindot pagkabuhat kay pag once ano, mga maring, katong bungkag magreklamo na siya. So sa inahan na lang ning bungkag, mga maring, oh. <laughs> Dawat-dawat na lang ta ni, mga maring. Atuan na lang ning bungkag kay ang atong anak pilian man kaayo para way samok, mga maring, nya mukaon pud silang tarong kato na lang ano iyaha katong nindot pagkabuhat pa pagkaporma. So ako ana po dahil silang gihukadan diri, mga maring, no, kay kung hulaton pa nato, mga maring, nga sila maghukad, wa na abta na nig alas 8, mga maring, bago makaabot sa eskwelahan. Kaya iya pa ni tanang iya mga maring. So mao to, mga maring, ako ana pong gihukadan og sud-an ako ang bunso. So kato iyahang gwapa kaayo nga pagkabuhat sa ato ang sunny side up. So iyahan na dayon nang gisabaw, mga maring, ang kanang yellow gani sa iyahang kanon kay mao gyud na iyang paborito. Ambot ba nga paborito niya ning yellow, mga maring, mao gyud na ang iyang ganahan, mga maring. Tanawa, init pa kaayo ang kanon, diretso nagkuan sa baba. Kani akong anak, mga maring, kaning bunso, mas gusto ani niya, mga maring, nga iyahang kaunon kanang init nga kanon. Bisan ganig init pa kaayo, di na siya gusto nga pabugnawon. Kay ganahan daw siya, mga maring, nga inighungit niya kanang init pa galing nga mabot sa iyang tiyan.
Pukawon sa nato, mga maring, ang ako ang isa ka anak. O pag yun kamata. Kamata na si ate gani ha. Pagpukaw nimo.
Sabina, nak. Shh. Bangon na, bangon. Bangon na. Alas 6 na. Dali ah, bangon na. Bangon na ba? Unsa na ang oras o alas 6 na. Gihapon ka nagmata. May plano mo mata bata ah. May plano mo mata. Unya pa siguro na siya. Saka na siyang oras mag-eskwelahan alas 8.
Mag-seven na, dito na siya.
Ha?
Kung mag-7 na, dito na siya.
Sa adlaw. Paspas kaon na. Para mo dako dayon. Kalimot kong padalag ano ni munak ba? Wartay palit unta og kuan, gatas or choco. Kalami sa ano oy, sunlight. Lami kay sunlight, mga maring oh.
Mau kati ko.
Mata na ang isa.
Kita.
Anak ah.
Ara, ate oh.
After one year, mga maring, sa wakas ni mata na gyud ang ako ang anak, mga maring, nga panganay, perting dugayan ni mata. Alas 6 kapin na, mga maring, bago siya ni bangon. So lahi gyud ang mga bata karon, mga maring, no, kumpara sa una. Kabalo ba mo, mga maring, sa unang panahon sa akuang kabataan pa? Char lang. Sayo kaayo mi mata, mga maring. As in ngit-ngit pa kaayo kay ang amo ang liguanan, mga maring, perting layo ah. Tungod kay ang amo ang gipuy-an, mga maring, walay sariling gripo. Ma-remember nako sa una, mga maring, no, perting yung layo ah sa amo ang liguanan. Didto man amo ang liguanan, mga maring, sa may dagat banda kay naa dito ang flowing. Unya karon, mga maring, ang amo ang balay kay layo-layo jud kaayo siya didto sa may dagat banda. So ang buhaton namo, mga maring, mumata mi og sayo kaayo, as in ngit-ngit pa kaayo, mga maring. I think mga 4:30 siguro in the early morning, mga maring. Ingon ana mi, mga maring, mag-adto didto kay para kay kung moadto man gud mi didto, mga maring, mga alas 5. Pag abot dito, mga maring, di pa man mi ana maligo dayon kay perti magtugnawa, maghinuktok pa mi ana. So ang buhaton namo, mga maring, ang buhaton sa kuwang mama, bukawon man niya sayo kay para dili gyud mi malate. Kay gikan sa ano, mga maring, alas 5, alas 4 kapin. Pag abot dito, mga maring, maghinuktok pa mi. Unya maligo. Pag human, mga maring, magbaktas pa man pud mi pauli. So ang ginabuhat namo, mga maring, bago mi moadto dito sa Riksan, Riksan may tawag namo anang flowing dito, mga maring, no. Magdala mi ana og kanang galon gani nga gamay, mga maring, kay para sudlan na mog tubig kay aron inig balik na mo sa balay, mga maring, mapuno naman na mo ang likod og balas or yuta kay syempre basa nga mo ang lawas tamo sinina tanan-tanan. So iniglakaw na mo ana, mga maring, ang katong mga balas or mga yuta, mga maring, mangadto sa among likod, no, magpisik-pisik sa among likod. So kailangan jud namo og kanang isa ka galon na balde bawat isa sa amo kay mao to'y among ipanghimasa pag-abot sa balay. And then, mga maring, pagkahuman kay nagkaon na dayon ko diri, mga maring, perti nang ini kay kani nga tayo, mga maring, alas 7 na ni siya. Kanang mga orasa, mga maring, perti na gyud ning silawa din nga side kay wala man ay ano dira, mga maring, walay kanang bungbong gani, walay pader.
So akaw na day ako ang mga anak-anak, mga maring. So ako na lang gyud nabilin. Mangaon day ta, mga maring, mamahaw ta ninyo. Nakamute gihapon ni, mga maring, tungod kay naa lang gihapon yung sounds, mga maring, ang ato ang background. So mag voice over na lang gyud ta ani permi. Ingon nila, mga maring ba, nga healthy daw ang sunlight daw nga madapo sa imong skin. Pero kaning sunlight, mga maring, nga naa diri karon nga nidapo sa ato ang skin, mga maring, murag lami siya sa paminaw, pero kabalo ko, mga maring, nga kay alas 7 na kapin. So di na siguro ni pwede, no. Unsa gyud ang oras nga pwede, mga maring, no? Mga ano ra man yata taman, mga 6 to 7 lang. Pero pag malampas na sa 7, mga maring, basig dili na pud siya healthy. Pero kani nga time, mga maring, lami pa siya sa panit sa akong paminaw bisan 7 kapin na siya, mga maring. Mao nang wa ko ni hawa diri dapita kay pag once, mga maring, nga init jud kaayo kanang sakit na sa panit, dito na ko ana sa taas mukaon, dili na ko diri sa kusina gakaon. So karon, mga maring, kay okay pa man ang iyang sunlight, lami man sa paminaw, so diri lang sa ta sa lamisa. Naginusara na pud diay si Maring Kabisdak ninyo, mga maring, tungod kay ang mga bata wala na diri kay nagskwela na. So ako na lang jud isa, mga maring. Ug diri na lang diay taman, mga maring, mga paring. Salamat kayo sa inyong padayon sa paglantaw sa atoang video ug sa mga umaabot pang mga video. Salamat kayo.